Ah, nga pala si Rolly Matias at ito ang bahay na ginawa natin.
So yun guys, ako nga pala Sir Erwin, bali ako yung customer ni or client ni Sir Rolly Matias. Siya yung nag-construct ng bahay na to. Basically, iba yung nag-drawing uh, ng plano, pero kung gusto mong makamura sa pagpapagawa, uh, pwede naman yun. Maghahanap ka lang ng tao na magdo-drawing para sa'yo, pero si Kuya Rolly na yung magko-construct. Tama kuya? Kasi si Kuya Rolly eh foreman, tama, marunong siyang magbasa ng plano. So, simulan natin niya. Since andito na tayo sa labas, siguro unahin na natin yung gate. Paano ba yung ginawa niyo rito sa gate?
Ah, yung gate na to, bali itong gate, nilagyan natin ng fluted panel, tapos pinrima natin ng tubular na two by four and tsaka two by three.
Okay. So, napan...
Ginamit, ginamit natin ano dito, pillow block para matibay ang pagkakano ng gate.
Pillow block. Ah, mas matibay yan. So, guys, ano, konting finish pa to kung mapapansin nyo. Pero, ang nagustuhan ko dito sa pillow block, ano siya, hindi siya yung matigas na ano, kapag binubuksan, ang lambot niya, tsaka ano, wala siyang, <laughs> wala siyang ingay, no? So, yan, yan yung, yung mas malaking gate. Then, punta tayo rito sa, sa ano, sa parang small door gate na rin at the same time, no? So, parehas lang rin yung ginamit mo dito, kuya, no?
Pillow block tsaka two by four tsaka two by three.
Okay. Tapos, yung ginamit na kandado rito, dalawa siya eh. Ito, parang pang, pangloob lang to, yan, no?
Pang sa window. Hmm, panloob.
Pangloob lang to. So, yan, para malak siya. Pero ito naman, kung lalabas ka ng bahay nyo, ito yung gagamitin mo. Ito yung ilalak mo, no?
Deadbolt.
Deadbolt ang tawag daw dyan. So, tapos yun, sila kuya rin yung nag-tiles na ito, syempre. Yan. So, ngayon nililinis pa siya. Since halos, halos kakatapos lang niya, no? At the same time, sila rin yung nagkabit nito. So, yung canopy niya. Canopy ba tawag yan?
Yes, sir.
Oo. At yan, yung mga ilaw, sila nag-abang niyan. So, tama yan, no? Kumbaga, simula pa lang lahat yan. Basta nasa plano, maaabangan nyo na lahat yan, no?
Apo, mahaba natin ang ano, electrical.
Electrical. So, kayo na rin gumawa nun. Pati yung plumbing, kayo na rin yung nag-abang.
Apo.
Pati yung parang patulo, uh, paagusan ng lason sa anay, kayo na rin naglagay nun, no?
Meron din, meron na.
Actually, yun yung maganda kay Kuya Rolly. Wala, wala yun sa plano, guys, na yung para sa agusan ng anay. Oo. Tsaka pag pinagawa nyo yun, guys, sa ano, sa mga parang tagalason ng anay, good luck, ang mahal ng singil doon. Pero anyway, since under construction siya, tapos syempre mabait si Kuya Rolly, parang bonus na lang kumbaga, siya na naglagay nun. Tapos yung mga ganito, uh, optional yan. Pwedeng isama nyo sa kontrata yan, uh, or hindi nyo isama sa kontrata, ipagawa nyo sa iba. Kasi kumbaga,